Nakaranas na po ba kayo ng ganitong klaseng manok na binulutong? Ito nangyari sa kanya. Oh. Ayan, tingnan nyo. May bukol yung paa. Ito pa, oh. Binukol yung paa niya eh. Tapos itong mata niya, madami to dati. Itong mata niya, parang naapektuhan na, hindi kumalaban. Dahil sa laki sa ibabaw eh. Ito lumiit na to, nawala na to. Meron to dito sa kabila, nawala na rin. Ayan sa kabila. Ayan. Malakas siya. Ano, matagal ng mga mahigit 10 buwan siya binulutong hanggang ngayon. Pero patuyo na. Kaya kita naman eh. Hindi ko alam kung ano igagamot ko. Ngayon, ang gagawin ko sa kanya, nagluto akong dahon ng bayabas, maligamgam, ipapahid ko. O kaya pipiratin ko itong natutuyo. Pero malakas siyang kumain, no? Saka mabilis na siyang kumilos. Malakas ang fighting spirit niya. Ayan. Itim pa naman ang paa. Ano to eh, manok bukid. <laughs>